Paul Pierce mas GOAT daw si Curry kaysa kay LeBron James at Rob Pelinka pagsasamahin ulit si Daniel Gafford at Luka Doncic next season. Pero bago yan, matapos ngang talunin ng Golden State Warriors ang Houston Rockets at umusad sa second round ng N B A playoffs, muling uminit ang debate tungkol sa greatest of all time. Isa sa mga matinding nagbigay ng pahayag ay ang dating N B A player at kilalang LeBron James hater na si Paul Pierce. Ayon kay Pierce, kung makakakuha pa ng isa pang championship si Stephen Curry ngayong taon, lalo na kung siya pa ang Finals M V P, ay malalampasan na raw nito si LeBron sa GOAT conversation.
If he wins one more, we're gonna start putting Steph up there with Michael Jordan.
Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na kahit sina Giannis Antetokounmpo at Nikola Jokic ay may M V Ps na, nananatili pa rin si LeBron James at Steph Curry ang dalawang pinakatinitingalang manlalaro ng huling dekada. Kung magkampiyon man ngayong season, pareho nang magkakaroon ng limang titulo sina Curry at LeBron. Ngunit sa kabila ng pagiging all-time scoring leader at may napakaraming career record si LeBron, pinaniniwalaan ni Pierce na mas mahalaga ang championships dahilan para maitulak niya si Curry paangat sa listahan ng mga GOATs kasama na si Michael Jordan. Siyempre, hindi ito pinalampas ng mga LeBron fans at ilang analysts. Ayon sa kanila, kung championships ang batayan, dapat si Bill Russell ang tunay na GOAT sa kanyang eleven rings. Giit pa nila, halatang nagpapaka-bitter lang si Pierce dahil sa matagal na niyang inggit kay LeBron. Sa kabila ng lahat ng ito, mahaba pa ang landas ng Warriors. Kailangan pa nilang talunin ang Minnesota Timberwolves sa second round at ang mananalo sa pagitan ng O K C Thunder at Denver Nuggets para umabot sa N B A Finals. Samantala, kailangan-kailangan ng Los Angeles Lakers na mag-upgrade sa kanilang center position kung gusto nilang mapasaya at mapanatili si Luka Doncic sa kanilang koponan. Matapos ang maagang pagkatalo sa unang round ng playoffs ngayong taon, malinaw na kulang ang Lakers sa depensa at rebounding sa loob, dahilan para maging prioridad ng team ang pagkuha ng maayos na big man ngayong summer. Isa sa mga komplikasyon ay ang salary cap situation ng team. Kung babalik si LeBron James sa Lakers, inaasahang hindi na siya kukuha ng pay cut gaya ng ginawa niya noong nakaraang taon, ayon kina Jovan Buha at Sam Amick ng The Athletic. Kung pipiliin ni LeBron na manatili sa kanyang fifty-two point six milyon na kontrata o mag-sign ng mas malaking deal, halos imposibleng mag-sign ang Lakers ng quality center via free agency dahil sa kakulangan sa cap space, maliban na lang kung papasok sila sa luxury tax. Wala ring first round pick ang Lakers sa darating na N B A draft, kaya't ang tanging paraan para makakuha ng bagong center ay sa pamamagitan ng trade. Isa sa mga napag-usapan ay si Robert Williams ng Portland Trail Blazers. Ayon kay Kevin Pelton ng E S P N, si Williams ay isang cost-effective option na pasok sa salary structure ng Lakers, lalo na kung isasama siya sa trade gamit ang mga expiring contracts. Gayunpaman, may problema si Williams, ang kanyang injury history. Sa loob ng pitong taon niya sa N B A, dalawang beses lang siyang nakapaglaro ng higit sa fifty games at isang beses lamang ng higit sa sixty games. Sa Portland, twenty-six games lang ang nalaro niya sa loob ng dalawang taon. Pero kung siya ay mananatiling healthy, malaking tulong siya sa depensa ng Lakers. Bukod kay Williams, napag-usapan din sina Nick Claxton ng Brooklyn Nets at Daniel Gafford ng Dallas Mavericks. Si Claxton ay isang solidong rim protector, ngunit may mas mataas na salary cap hit na higit twenty-five million, kaya't magiging komplikado ang trade. Si Gafford naman ay maayos sana, pero maaaring hindi interesado ang Dallas na makipag-trade muli sa Lakers matapos ang kontrobersyal na Anthony Davis at Luka Doncic deal. Ngayong summer, kailangang magdesisyon ang Lakers kung sino ang pipiliin nilang i-trade at paano nila mapapalakas ang front court. Ang tamang desisyon sa posisyon ng center ay magiging susi sa tagumpay ng team at sa kasiyahan ni Luka Doncic sa mga susunod na taon.